Magandang araw! Ako ay nagagalak na makasama kayo sa unang araw ng aralin na ito. Sa nakaraang aralin, inalam natin ang mga sariling pagpapahalaga at ang gabay nito sa pagpaplano sa buhay. Gamit ang mga kaalaman na ito, nakapagbalangkas din kayo ng mga plano na nagpapakita ng wastong paghahanda sa pagpaplano sa buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ang iba't ibang mga katangian ng pagmamagulang. Kaya naman, sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang nasusuri niyo ang mga katangian ng pagmamagulang sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Pangalawa, napatutunayan niyo na ang mga katangian ng pagmamagulang ay nakaugat sa paniniwala, kultura, at karanasan ng pamilya na nakaiimpluwensya sa paghubog ng kabuuang pagkatao at mga pagpapahalaga niya. At pangatlo, nakabubuo kayo ng positibong pananaw sa mga katangian ng pagmamagulang na may pagkilala sa konteksto at kakanyahan ng bawat pamilya. Kaya ang tanong ko, ano-ano sa palagay mo ang mga pamamaraan ng paggabay sa iyo ng iyong magulang? Maaring ito ay sa mga simpleng pamamaraan lamang, kaya ibahagi mo ito sa mga susunod na bahagi ng module. Kaya halina at sabay-sabay nating alamin ang mga katangian ng pagmamagulang upang malinang ang pagiging maunawain.